Ang sulat ni Paul sa mga Philippians ay sinulat para sa unang church na tinatag ni Paul sa Europe, sa Roman province ng Macedonia. Nakakulong si Paul nung sinulat niya ito. Problema niya noon ang ibang Christian workers na kumukontra sa kanya. At nag-aalala siya sa maling teaching na tinuturo sa church sa Philippi. Pero kahit ganun, mararamdaman pa rin sa sulat na ito ang saya at confidence ni Paul dahil sa malalim na faith niya kay Jesus Christ. Ang unang dahilan kaya sinulat ni Paul ang letter na ito ay para magpasalamat mga Christians sa Philippi sa binigay nilang tulong nung nangailangan siya. Ginamit na rin niya ang chance na ito para palakasin ang loob nila at huwag silang mag-alala sa sitwasyon niya at sa mga sarili nilang problema. Nakikiusap siya na maging humble sila kagaya ni Jesus at huwag mangibabaw sa kanila ang sariling interes at pride. Nire-remind niya sila na ang buhay nila kasama si Christ ay isang regalo na galing sa sobrang kabaitan ng Diyos na tinanggap nila dahil sa faith at hindi dahil sa pagsunod nila sa mga ritual ng Jewish law. Mababasa din dito ang tungkol sa saya at kapayapaan na binibigay ng Diyos sa mga nabubuhay kasama si Christ. Kilala ang sulat na ito dahil sa emphasis nito sa saya, confidence, unity at pagtiyatiyaga sa faith at buhay ng isang Christian. Makikita rin dito ang malalim na concern ni Paul para sa church sa Philippi. Sa Book of Philippians, tinuro ni Paul na ang true joy ay hindi nakadepende sa money, possessions, o magandang situation sa life. Kahit nasa prison siya, masaya pa rin siya dahil ang happiness niya ay galing kay Christ. Pinaalala din niya na we should trust God sa lahat ng pagkakataon at huwag laging mag-worry kasi God gives peace sa mga nagtitiwala sa Kanya. Importante rin ang unity at love ng bawat isa. Dahil ang church ay isang family na dapat nagtutulungan at nagka-care sa isa't isa. Pinakita din sa Philippians na ang life ni Jesus ang best example. Nagpakumbaba siya, naging obedient hanggang sa death. At dahil doon siya ay pinarangalan ng God.
Bilang believers, duty natin na ipakita ang faith sa actions at words. Dapat tayong maging humble, magbigay respect sa others at mag-forgive kapag may misunderstandings. Encouraged din tayo ni Paul na keep doing good kahit walang nakakakita at huwag mag-give up kapag may trials. Each one should be a good example. Hardworking sa tasks, honest sa words, at joyful sa service. Importante rin na lagi tayong maging thankful sa lahat ng bagay, small or big, at ipag-pray kay God ang ating needs. Sa ganitong paraan, people will see the light of Christ sa buhay natin at mas marami ang mai-inspire na sumampalataya at sumunod sa Kanya. Salamat sa pakikinig, kapatid. Ano ang natutunan mo ngayon? I-comment mo at huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe. God bless.
I believe in the name of Jesus, amen.